Yun guys, so andito ako ngayon sa Marikina. Tuturo ko sa inyo yung shortcut dito, papuntang UP. Dito sa Marikina. Para hindi na kayo iikot ng malayo sa Katipunan. Putek, may daan naman papuntang UP Town dito. Ayan, ano to? Ano bang lugar to? <laughs> Wait lang, babasahin ko lang mamaya. Barangay Tumana. Tumana. Tumana ba to? Wait lang. Basahin ko nga maigi. Kasi yung booking ko sa <laughs> ang layo ng pick up ko eh. Pero okay lang. Maaga pa naman. Saka naglilibot-libot talaga ako. Ayan, ayan. Barangay Tumana nga. So, kung pupunta kayo UP, galing kay Marikina, dito na kayo dumaan sa Tumana. May labasan dito. Para hindi na kayo iikot ng UP, Katipunan, eh napaka-traffic doon. Kaya alam, may oras lang dito, alam ko hanggang alas 8 lang ata dito. Alas 8 ng gabi, hindi na sila nagpapatawid. Alas 8, mga ganun. Basta gabi, bawal na rito eh. So, yun guys. Ito na yung tulay. Pag nakita nyo itong tulay, dire-diretso lang kayo dito. Yan. Konti lang naman dumadaan dito. Sa mga madadayo lang naman, may shortcut dito papuntang UP. Papuntang Commonwealth, meron din dito kasi lagi akong dumadaan dito eh. Ayan o. Yay! San Mateo River. Saka ano rito, subdivision kasi ito eh. Ayan, may mga dadaanan kayo mga gate dito. Dati dumadaan na ako dito, Lalamove pa lang ako. Pag pupunta ako sa malalayo. Ayan o. Oh. Eh, ang gaganda nga ng rock formation ano rito eh, ng mga tree formation ng mga ano bang puno to. Basta maganda rito.
Yun o. Eh. Mamaya, labas na natin UP Town. Kasi doon pick up ko eh. Layo nga eh. Bonchon. Saan ba banda Bonchon doon? Bandang gitna ba yun? Kasi depende kung saan ka pipick up doon, kung saan ka magpa-park din eh. Pero yung parking kasi sa UP Town, sa labas lang. Eh, hindi naman sila nagpa-park din sa loob, may bayad na rin. Tapos di pa alam kung ano, kung <laughs> matikitan ka sa labas. Ito guys, tignan niyo yung mga puno rito. Ang ganda ng view. Eh, kita niyo ba? Eh, steady lang tayo. Eh. Sundan nyo lang yung mga sasakyan palabas. May mga palabas na rito eh. Halos lahat naman ng mga dumadaan dito puro palabas sa kapapasok. Kaya di rin kayo maliligaw. Pwede na rin kayo mag-waze. Pag nasa loob na kayo ng subdivision dito, mag-waze na kayo. Para hindi na kayo iikot dun sa ano, sa Katipunan. O kaya dun sa Banabasan Mateo Road. Pero Katipunan lang kayo idadaanan siguro. Yun o, gaganda ng puno. Nakikita mo ba ang nakikita ko? Hey! Yun ang tuloy ni Kuya. Sniper lang malakas. Yung mic nakadikit sa mukha ko, putik, ang sakit na eh. Wait lang, ayusin ko nga lang. Yun. Mali yung position ng mic ko. Nagma-mic na ako kasi. Ayoko ng ano, ayoko ng video maingay. Ang sakit sa tenga. Overtake na tayo. Malapit na tayo sa isang gate. Ayan na, may mga tambay pang Lalamove dito. Eh, si Kuya kargado. Lalamove. Pagdo-double book pa yun. Yan, pag nakita niyo tong gate na to, ayan o, yun. Itong gate na to, pag nakita niyo to, yan. Ito na yung gate ng ano eh. Sinasarado ata ito pag gabi. Eh, hindi eh. Buti may daanan dito, layo sana ng ikot ko. Nasa Marikina ako eh, pinasukan ako ng ano. Nasa Tumana. Pinasukan ako dito, UP Town. Pero goods lang. Maaga pa naman. It's too early.
Kaya lang, deliver ko sa Central pa ata, Quezon City. Traffic! Madalang lang mag-traffic dito kasi masikip lang yung daanan. Eh, pag malalaki sasakyan kabuntutan mo, kahit maluwag yan, di ka talaga makakadaan dyan. Eh, nang tingnan mo to, wala naman sasakyan sa harap namin. Medyo malaki lang talaga tong ano, Chevrolet na to. Chevrolet. Tapos ito na, makikita nyo yung rampa na yan. Diyan ka rampa. Unahan natin yan, Chevrolet. Uy, kasi may wire. <laughs> Mauna na tayo dyan kasi mabagal si Kuya eh. Hey! Yan guys, malapit na tayo lumabas guys. <laughs> Ay! Ang layo mo! Kukunin ko yung booking basta pasok sa pair. Pero kung hindi pasok, ay! Nako, kukunin pa rin natin yan. <laughs> Sayang yan. Maliit o malaki, sayang pa rin yan. Saka, ang diskarte dito kasi kay Panda para lumakas yung account mo. Kuha ka lang ng kuha. O tikin, maging customer mo na yung mga sa ibang lugar. Sa'yo na lagi papasok yung booking yan. Tapos pag na-rate ka pa, nagre-rate yan mga customer. Pag na-rate ka niyan, nako, ganda ng booking mo yan. Lalakas account mo niyan. Iba kasi sabi, tumal. Puta nga yun, tumal talaga, hindi nyo kinukuha yung booking, namimili kayo. Diba? Ito na guys, nasa gilid na ako ng UP Town. So ito dito, UP Town na rito banda eh. Ito, nakapag-deliver na ako dito. Yun, nakapag-deliver na ako dyan, putok yan. Ang dilim. Tapos dulong-dulo pa siya doon. Ang liit pa ng daanan. Dito bawal kumaliwa dito eh. Kaya lang, iikot na lang ako. Di ako, dapat sa overpass ako eh. Sa overpass dapat ako, sa gitna ako dapat magpa-park kasi bonchon ako eh. Uy! Ang galing mo. Kita mo ba yun? Patok oh. Hey!
Ay, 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 ay. Saan makasingit tayo? Sa gitna lang banda. May U-turn dito para sa mga motor eh. Sa tricycle lang. Sa kotse hindi pwede. Hanapin natin yan. Dapat bandang gitna lang tayo magpa-park. Sa overpass. Actually, dito deliver ko sa kabilang side eh. Pero tatawid na rin tayo para mas madali tayo makapaglagay ng pagkain sa box. Pag-iiwan pa natin yung motor, tatawid tayo. Ang hirap. Grabe traffic. Oh! Oh, bandang gitna nga ako. Ah, sa ano-ano ko. Bonchon. So, ibig sabihin, hindi rito ako magpa-park. Ah, pwede rin dito. Dito na lang ako magpa-park. Ano ko sa hagdan. Ito yung sinasabi ko, yung mag-U-turn lang motor saka tricycle. Eh, no? For tricycle only. Siyempre, pwede rin motor. Wow. Putulin talaga rito. Paano ako tatawid dito? Hey. Pagbigyan nyo naman kami kahit konting sandali. Magpa-park lang ako dito. Eh, may bakante pa. Ito, bakante. Buti na lang, nauna ako doon sa isang rider. So, dito lang ako magpa-park, guys. Tayin ko na to kasi tapos na ako mag-vlog. <laughs> Let's up, yo.